Yan. <laughs> Yan, sarap na. Oh, pwede na pakawalan. Oh, pwede na daw, sir. May go signal ka ng bumakbak. So ito guys, meron tayong motor dito. Kargado na to, 180cc. So natapos niya na yung break-in period na 3,500, no? So unang 500, tas tatlong 1,000. So naka 3,500 na siya. So ngayon, pinapa-check niya lang kung pwede nang ibakbak. <laughs>
Nag-ano ka ba, sir? Naglo-long ride ka? Sir?
Ayun, long ride talaga. <laughs> Eh, malamang umuwi ka ngayong Holy Week. <laughs>
Sakto umuwi mong Holy Week. Ingat, sir, ha?
Oo, second batch na yan eh. 3. Oo, Koso. Ilang mm, sir, ang ano mo? Koso, 30? 32. Alright. <laughs> Puta. Ha? Totono na lang. Ha? Eh, siyempre, mahaba-haba na rin eh. Nako, pag narito, pag natono yan, baka mag-iba ulit. Balik sa dating lakas.
CDI, sir.
Datong center?
Meron?
Center natin.
Tinono uli.
Okay naman to. Tawag dito.
Inalis mo yung ano?
Naka-interface na siya.
Inalis mo sa nilagay niya ano?
Okay to. Pero dapat yun. Malaki. Malaki. As in malaki.
Yung medyo mahaba, yung medyo mahaba.
Oo. Dapat gano'n. Yan, hindi yan dapat.
Ako, tinanggal ko na to eh. Yan. May call center. Toolbox pala yan.
<laughs> Mukhang hindi, no?
Ayos ah.
Ginawa niyo, ginamit niyo na lang.
Ginamit na lang yung toolbox. Ang problema kasi, yung ano, ito.
Oo. Oo. Yan.
Oo. Sinakal pala eh.
Okay, test ulit.
Pwede naman kung gaano kaliit yan. Pang XRM.
Patingin nga, sir. Patingin nga anong nilagay mo.
Pang XRM.
Ba't yung malaki pala? Ano yan?
Ayun, nasakal. Nasakal nga.
Malaki, kasi 32, so yung bagay din sa 32 dapat.
So, 32 yung nilagay niyo, sir? 30. 30.
Maliit, maliit.
Bagay din sa 30. Ayun ako, sarap.
Yan, sarap na. Oh, pwede na pakawalan.
Ba't to? Ah, nabulabog oh.
Oh.
Nabulabog yung langis.
Oo. Ayan, ayan lang. Ibabakbak niya na yan. <laughs>
Kaya hindi niya naibakbak kanina, ramdam niya eh.
Oh, ramdam niya, pagil eh. Tignan mo. Pagdating dito niya, mabibitin na naman. Sabihin, gusto ko pa. <laughs> Oh, dilulo na. Oh, diba? Lumagpas na, dalawang kanto na. Oh. Dati isang kanto lang.
Sir, huwag masyado matuwa. Promise. Based on experience, sir, ah.
Oh.
Mga payo namin sa inyo.
Ang poproblemahin mo, sir, hindi na yung takbo. Yung pagtigil na.
<laughs> Yung pagpreno.
<laughs>
Yan, ano, minsan ko lang naman gamitin yun. Mamayin mo muna, sir, nung ano. Panibagong braking ano ka dyan eh. Pwede na pag-intindi. Malaki ka. Pagkasakay ka, parang wala.
Oo, pag may sakay ka, parang kala mo, kahit paakyat, kala mo, pantay pa rin eh. Yan, babakbak yan, babakbak yan. Ah, tumigil. <laughs> Ano?
Wala ka.
Kala ko diniretso mo ba?
Nakakatakot naman.
Yun ang sabi ko kasi sir eh, huwag ka masyadong matuwa. At saka, ang susunod na problemahin mo, preno na.
Kakayanin ko. Parang hindi kakayanin ng preno yung tercera ko, di ba?
Disc brake na ba yung likod mo, sir? Disc brake na? O, palit ka ng ano, bagong brake pad. <laughs> Oh, nabitin pa nga, oh. <laughs> Sabi sa'yo, nabitin pa eh. Oh, nagwili pa. Lakas.
Nabulabog yung langis.
Ang lakas, oh.
Hindi, gawa nung ano yun, sir.
Carbon yun.
Saka, <clears throat> tawag doon. Kanina kasi pigil.
Nabomba eh.
Sige, naipon yung carbon mo sir doon sa tambutso.
Naipon yung langis.
Kaya nagkasok.
Kaya umuusok.
Nabomba, oh. <laughs>
Natakot ka pag puti ang usok. Pag gano'n ang usok na itim, puro carbon yung usok. Natakot na si Hepe. Kasi yung brake mo sir siguro hindi ano.
Oh, pwede na daw, sir. May go signal ka nang bumakbak.
Kasi yung brake
Ano yung preno? Parang ayaw yung preno.
<laughs> Yung preno na lang ang problemahin.
Yung preno ng tercera. <laughs> Tercera nga, napangka, preno pa.
Reinforcement na sa raw sunod na ano mo niyan. Ready na.
Pwede ba? Huwag na, nagpapabilis eh.
Oo, kaya-kaya mo yan.
Tsaka may angkas si sir. Ha? Oo. Oh.